Bago mo husgahan ang pagkatao ng iba, siguraduhin mong malinis ka. Baka kasi insultong binabato mo ay patama pala sa sarili mo. Huwag kang magmalaki o makipagtigasan sa iyong pamilya dahil walang ibang dadamay sa iyo kundi sila lang sa bandang huli. Huwag kang magmadali bumuo ng pamilya kung ang sarili mo ay di mo pa kayang suportahan. Enjoy mo muna ang buhay dalaga at binata. Kasi mas masaya gumawa ng sarili mong pamilya kung ito ay pinaghahandaan ng bawat isa. Matuto kang pakawalan ang mga taong hindi ka binibigyan ng halaga. Kaysa naman, lantaran ka nang binabalewala, sumisiksik ka pa. Walang permanente sa mundo, lahat tayo ay dadaan lang dito para turuan tayo para maging matatag sa buhay. Laging tandaan, ang buhay ay mapaglaro, pero huwag kang susuko dahil hindi tayo pinapabayaan ng ating Panginoon. Magpatuloy ka lang maging mabuting tao. Gumawa ng kabutihan para sa kapwa mo na walang inaasahang kapalit. Tiyak na ibabalik sa iyo ng maraming beses ng Panginoon. Tandaan mo na ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kayaman. Ang tunay na kaligayahan ay nandyan sa puso mo.